Asahan pa ang mga susunod na kabanata ng mga patutsada ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Kasunod ito ng mga binitawang sama ng loob ng unang ginang laban kay Vice President Sara Duterte at sa mga bumabatikos sa kanyang asawa na si Pangulong Bongbong Marcos. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Yam Ocampo.
Naniniwala si dating Presidential Advisor for Political Affairs na si Ronald Llamas na patikim pa lamang ang mga patutsada ni First Lady Liza Araneta Marcos laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiscoop, sinabi ni Llamas na magpapatuloy ang word war dahil hanggang ngayon ay wala pa ring defense system para kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi katulad aniya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may presidential spokesperson sa katauhan nina Attorney Harry Roque at Attorney Salvador Panelo. Bakante rin ang Presidential Advisor for Political Affairs at wala ring political strategist ang kasalukuyang administrasyon. Kaugnay nito, mahina ang posibilidad na mamagitan si Senator Imee Marcos sa girian nina V P Sara at F L Liza.
Tingin ko mahirap, mahihirapan yung first sister na mag-intervene dahil masyado na rin siyang tainted sa gulo na ito eh.
Mhm.
Dapat yung mag-i-intervene yung hindi masyadong tainted uh, from both sides, no?
Mhm.
Hindi ko alam kung meron ngayon na, na gano'n eh, no? Ang interesting, Michael Ina, no? Uh, sabi nga ni Michael, in, uh, interested siya doon sa ano mangyayari doon sa usap ni Presidente at saka ni Vice President Sara.
Yeah.
Actually, mas interested ako doon sa anong anong pag-uusap ni Presidente at ng kanyang First Lady.
Ako, si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.